Isang magandang umaga sa inyo mga tropa. Kagigising ko lang at ito nga may nag-order sa atin ng cropeck. Shoutout nga pala kay Ate Eva sa may lumang palengke. Napakabilis maubos ng vegetable cropeck natin doon. Ang dalawang bundle ay inaabot lang ng two days, minsan one day lang. At ito nga buti may sumobra pa sa gawa natin kahapon. Kapag kasi may order saka lang kami nagawa. Hindi ko akalaing o-order siya ngayon. Pero tamang-tama may sumobra tayong gawa kagabi. Kaya ito na lang yung dadalhin natin sa kanya. Lalagyan ko lang naman to ng label tapos okay na. Ibabundle tapos deliver na. Tara, simulan na natin. Ito nga pala yung sealer natin na mas matanda pa sa akin. Ito yung sealer natin pang matindihan. Ito, tingnan nyo naman no, hindi pa ako pinapanganak, sealer na siya. Ganon katibay itong sealer na to. Matibay pa sa'yo. O baka tamaan ka, hindi ikaw yun. Tara mga idol, saksak na natin para maumpisa na. Uy, nagana pa mga idol. Ito nga pala yung lalagyan natin ng, si ng ano, label. Ha, simulan na natin. Yan, ito nga pala yung ilalagay ko. Itong case cropeck na label. Okay, tara, let's go. Okay, ganito lang yan. Ilalagay natin sa may ibabaw. Oo nga pala, niliitan lang namin yung plastic pero yung laman pa rin ganun pa rin karami katulad ng dati. Plastic lang naman ang binago namin dyan. Meron kasi nagsasabi na lumiit daw ang plastic pero ganun pa rin ang laman. Pinaliitan lang naman namin. Mapapansin nyo naman dyan na siksik yung laman niya. Kasi yung dati namin gawa na five by ten ng plastic, kapag naluluma sa tindahan yung cropeck, ano na, ang pangit ng tingnan. Kaya yung binago na lang namin. Pero kung anong laman yung dati, yan pa rin yung laman ngayon. Nagre-repack ako habang nagluluto yung asawa ko. Dalawa lang kaming nagawa niya pero kayang-kaya naman. Lalagyan ko lang ng label yung thirty piraso tapos ibabundle ko na. Ito, spicy nga pala yung ginagawa ko ngayon. Inuna ko muna yung spicy. Spicy at hindi kasi yung order sa atin ng customer natin. Yan yung hindi spicy at yung spicy. Ito nga pala yung plastic na gamit natin para sa pagbabundle. Okay, simulan na natin mga idol. Sa isang bundle nga pala ay may laman siyang thirty piraso. seven pesos nga pala ang bigay namin sa tindahan. Tapos binibenta nila ng ten pesos. thirty piraso ang laman niya. Di bali kikita ka ng one hundred pesos sa isang bundle. Kaya kung gusto mo mag-reseller, P M mo lang ako sa page. At kung nakarating ka sa part ng video nito, baka pwedeng pa-follow ng page natin at pa-share na rin.
So ayan mga tropa, tapos na. For deliver na lang yan. Dalawa nga pala yan, maanghang at hindi. Deliver ko na yan mamaya. Salamat sa panonood. Peace out.